Mga kapatid, mga katanungan tungkol sa motor ang bibigyan natin ng payong legal mula sa Good Morning Kapatid Facebook page. Unahin natin ang katanungan ni Marilu Moreto Zambale.
Attorney, may hinuhulugan yung anak ko na motor pero namatay siya last September 2023 at hinahabol pa kami para magbayad sa motor. Legal po ba to?
Hindi po yan legal. Death extinguishes civil liability. Nabubura ang utang ng isang taong patay na. Kung ang naiwan ng namatay ay utang sa motor na hinuhulugan, wala nang obligasyon ang mga naiwan niyang kamag-anak na bayaran ang nasabing utang. Ayon sa Article 1484 ng Civil Code o ang Recto Law, maaaring batakin o bawiin ng seller ang nasabing motorsiklo kung hindi na ito kayang bayaran ng buyer dahil patay na siya. Subalit, kung ito ay may insurance, ang tawag po dito ay MRI, at karaniwan naman talagang ikinukuha ng seller ng insurance ang mga sasakyang hulugan. Ang seller ay maaaring kumuha na ng claim laban sa policy ng insurance, kung kaya't hindi na dapat batakin o kunin pa ng seller ang hinuhulugang motor kung nabawi na niya ang value nito gamit ang nasabing insurance. Ito naman ang dagdag na katanungan ni Ronnie Buela.
Attorney, nagba-buy and sell ako ng motor. Ano po bang pinakamadaling paraan para malaman kung nakaw o may record sa LTO ang motor na mabibili ko?
Ang tamang proseso ay iparehistro mo sa iyong pangalan ang nabili mong motor. Doon mo malalaman sa Land Transportation Office o LTO kung may alarma ito bilang nakaw o kung nakasangla ito sa iba. Ang mga motor at iba pang sasakyan ay may Certificate of Registration na maaaring tatakan ng encumbrance o anumang kontrata ng sangla o bilihan para patunay ng iyong karapatan sa nasabing sasakyan. Tandaan, pag bumibili ng sasakyan, i-check mo agad ang OR at CR o yung Certificate of Registration at Official Receipt. Bumili lamang mula sa taong nakarehistro ang pangalan sa OR at CR ng sasakyan. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.